Yan. So ngayon pala guys ay may sasabihin pala ako sa inyo. So ayan po. So ngayon pala guys ay nandito ako sa tindahan nila Tito Nano. So ayan po. So ngayon pala guys ay ano, kasi akala ko kasi ay bahay yun. Doon yung pinuntahan natin, yung nag-vlog tayo doon ng birthday ni Baby Chunks. Ang tawag pala doon ay kubo. So ayan po, kubo pala yung tawag doon. So ayan po, kasi bigla ko na lang nakita sa picture, ang nakabasa ay wow kubo. Wow kubo yung nakabasa doon. Wow kubo. Ayan. So ito papakita ko sa inyo. Punta tayo doon ngayon guys. So ayan po. So kasi ngayon ay hindi ko pa ina-upload tong video na to guys. Yung isa na binidyohan ko yung birthday ni Baby Chunks na doon. Hintayin nyo, abangan mo yung video na to guys. Sa upload ko na yun. Pero pag uwi na lang namin ng bahay guys, i-upload ko na to. So ayan po. Kasi ngayon guys ay meron na kaming wifi sa bahay. So ayan po, meron na kaming wifi ngayon. So ayan po, nagkaroon ng wifi mga October 1. Ayan. So ayan po. So abangan mo yung video na yun guys sa akin, i-upload ko pa. Ayan. So tara guys, punta tayo doon sa may kubo. Ito, papakita ko sa inyong picture ng kubo. Tara, walk, walk tayo guys, walk, lakad. Ayan, kaya ayun sila Tita Peda at saka ni Lolo Oka guys, oh. Pero hindi makita si Lolo Oka guys. So 10:30 pa lang po kami uuwi kasi ang oras po natin ngayon ay 8:46. So ayan po, 8:46. Ayan.
Demo.
Vlogger ako.
Larga.
Ah, vlogger ako. Ayan ah.
Ay, pwede.
Siya. Hi, hi.
Hi.
Ayan. Hello.
Hello. Pogi ko. Yung baba mo, di ko nakita.
Pogi mo? Ay, hindi mo makikita. Ayan po siya.
Vlog ka.
Diba dati, yung nakaraan ko pa palang video nun dati, nung naglalakad tayo nun, nung pakatapos pala natin bumili ng lato-lato, bigla na lang nag-brown out. Kumurap talaga ang ilaw.
Ay, oo.
Oo, yun dati kong video, pero hindi ko pa talaga nabubura. Isang taon na yung video ko dun, 1 year ago na. Hindi ko pa nabubura. Dun pa sa YouTube channel ko. Panoorin mo.
Yung kasama tayo.
Wala ba kayong wifi?
Meron.
Meron. So, ano, wag mo kalimutan panoorin yung video ko dun sa YouTube channel. Anong pangalan ng wifi nyo?
Ano pangalan? Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Ang pangalan ng wifi namin dun ay Dave Ace Kent.
H. H. Ken.
Kasi yung kapatid namin si Kent, ayun, maliit, 4 years old. Ako ay Dave. Si Ace, yan, Nathan Ace. So tara, punta na tayo dun sa may kubo. Sa birthday ni Baby Chunks. Tara, lakad muna tayo. Hindi ka sama?
Tama nga.
Kubo.
Saglit lang tayo dun, ah.
Saglit.
Saglit lang tayo dun. Huwag tayo magkakagisa. Ha? Huwag lang, pagbalik na lang.
Wait lang, medyo madilim guys, hindi tayo naka-flashlight. Ayan po guys, so ngayon nandito ako sa Parañaque. So meron po, palabas na po kami dito. Dadaanan ng mga tricycle guys.
Ako naman, ako muna.
Ha? Oh, ha?
Ako muna, pero...
Papakita ka?
Ayan, wag lang, ito yung tindahan.
Huwag mo patigilin ang video mo. Guys, tara, punta na tayo sa kubo guys. Doon lang yun no, doon lang, doon sa dulo na yun guys. Lapit-lapit lang. Na nagbibidyo okay.
Manggalo, boss. Manggalo.
Excuse. Hindi ako sasakay dyan. Ito na guys ha, papakita ko sa inyo yung kubo. Kubo guys ha. Ayan guys, so ayan yung kubo. Ayan. Parang bahay lang talaga. Ano? Ang nakabasa talaga ay wow kubo. Ace as ano?
Ako na.
Napasok na tayo.
Bye-bye.
Hello, vlogger.
Hi, hello. Welcome to our vlog.
Hey bro, ang tawag ko dito ay kubo. Wow, kubo talaga, no? Kasi akala ko bahay to, kubo pala to. Pero parang bahay lang siya, no?
Dito na ako.
Kaya nga,
Bye-bye. Uwi na ako. Safe.
uwi ka na. Saan yung bahay mo?
Sa Las Piñas.
Mayroon kayong wifi doon?
Meron.
Meron. Huwag mo kalimutan panoorin yung video ko sa aking YouTube channel.
Naman, bye-bye.
Basta,
Bye-bye!
Pwede, pizza na pwede.
binigyan ako ng pera. 100. Guys, so. Daddy ko guys. Ayan guys, nandito na tayo sa kubo.
Ako mo tubig.
Ito guys, so. Ayan oh, kubo. Wow, kubo. Ang nakabasa guys ay wow, kubo. Ay ang date pa lang yan ay May 11, 2019. Di ko kasi alam kung anong ano, kung sino sila lahat. Kilala ko ba sila? Di ko sila kilala. Guys, so, ito na ano. Hi ka nga sa vlog ko dito na ano.
Ha?
Vlog ako. Hi guys, dito na ano. Hi guys. Ito guys, papakita ko sa inyo yung ano, cake. Ito yung cake guys, oh.
Tsaka ito yung mga regalo kay Baby Chunks. Pati ito yung ano niya. Yan. So, 1 year old na po ngayon si Baby Chunks. 1 year old na siya ngayon. 1 year old na siya ngayon guys. So, ayan po. Tsaka ito yung hagdanan guys, oh. May papakita lang ako sa inyo sa taas lang. Mga guys, oh. Walang tao. Yan guys, oh. Pero guys, ay wala ditong tulugan. At saka wala ditong ano, nga pala. Meron ditong CR at saka meron ditong kusina. Pero walang tulugan dito at saka wala ditong kwarto. Ayan, oh. JR. O ngayon po guys, ayan, date pa lang po ngayon. It's October 1, it's Tuesday. So ayan po. Ayan po guys, so abangan mo na yung video ko na yun guys sa akin. Pupunta sila lahat dun sa may birthday ko guys. Dun ako maghahanda sa Taguig. Tara, mauwi na tayo. Pinakita ko lang sa inyo yung kubo. Oh, kubo, kubo. Yan. Dito sa Parañaque. Tara, ito po yung kasama ko guys.
Hey!
Kay Leos. Oh. Panoorin natin tong video na to guys. Yan. Mauwi muna tayo guys. Mauwi. Diba dun pa tayo bumibili na ng lato-lato? Nakaraang video ko pa lang, 2023 pa lang yun. Mauwi muna tayo guys ha. Mauwi muna tayo. Mauwi muna tayo. Muna. Yan, nandito kami sa Six Streets.
Ha, naglalaba.
Nagbablog ako.
Sana meron.
Kung bakit tayong pangit?
Ah!
Kung bakit tayong pangit yung magaganda lang.
Ay nga pala. So, ano. So, abangan mo tong video na to sa akin.
Okay.
Na ano, panoorin mo. Huwag mo kalimutan ah.
Oh, yes.
Doon rin, Kuya Dave. Doon rin.
Ha?
Doon rin sa dulo. Doon lang oh, doon lang oh. Para, alam mo na. Wait lang eh.
Saan yun?
Doon. Doon sa maraming tao. Doon.
Patingin, patingin.
Doon oh, dyan oh.
Ang dilim guys, ang dilim. Nako.
Nakakatakot no.
Nakakatakot <laughs> guys.
Ay no, vlog.
Vlogger kasi ako guys.
Ay, kay Dave.
No, vlogger po. Vlogger po ako.
Pakita mo sila, pakita mo.
Ito rin.
Ayan, guys, so subscribe niyo po ako.
Jeremy po.
So, ang subscribers ko po doon ay 170. 170 ang subscribers ko, guys.
Ito rin oh, yung ano, maingay boses.
Maingay yung boses.
Yeah.
Ayan po siya.
Vlog yan, vlog. Or chismo.
Vlogger kasi ako ngayon. Wait lang, dadaan muna, guys.
Ay, dadaan.
Ha?
Ay, baby ko. Ay, nakita mo yun oh.
Ha?
Meron yan, pakita mo.
Ayan guys, so ayan, di nyo nakikita yan guys. Gumugawa sila ng gusali. Ayan oh. Ang taas ng gusali na yan guys. Building. Gumugawa sila. Ayan oh.
Ay, may dadaan ko din.
So may dadaan pa palang tao. Ayan, yung gusali. Nandito kami sa 6th Streets. Dito sa Parañaque. Nagbablog po ako. Aba, hanapin niyo po yung YouTube channel ko po. Vlogger po ako ngayon.
Up, tsaka dito.
Kasi ngayon ay may nagbibideo kay guys sa kubo.
Ay, wag lang, dyan ka lang.
Parang bahay lang naman eh. Ayan. So, ano lang, tatapusin ko na yung video ko dito ah. Tapusin ko na. Ayan po guys, so dito na lang po tatapusin ang ating video vlog guys. So, i-like and share and subscribe mo ko guys.
Click the bell.
Click the bell, the comment.
And comment. Kita mo ko. And unlike, ay, like wala.
<laughs> Wow! Guys, ayan guys. Ayan po guys. Bye!
Tumangkad ka.